bisa tulung lang ka orang aku oi sama I love you to mam yeah! dili na ko ni ikadalo akong paghigug mam kay para man ni satanan mm -hmm. ay job lang para man ini bitaw oi eh. Shout out sa mga walay uyabi ha! Magkakita na mong magpalipay sa inyong kaugalingon? galingon Huwag siya sa mga mag-uyab niyang Punta ang mga pipila na lang kaan magbulag na mo Ay joke lang Dapat dilip magbulag no Uy ayaw taon mong magbulag kay dilip lalim ang masakitan Kay aku bitaw ni Agi nakuha nang na piha. Oh. Ay, nahigog pa ko sa isa kababae sa una. gihatag oh. tanan. Iyang tanan na kailangan na Pati akong hihatan. Pati among tibuong pagkalalaki iyahanang nakuha. Bisan pag ihatag ni mo ang tanan, ipuli ra gihapon ka sa iyang barkada. Oh. Oh. Oh, oh, Ay, ayaw ihatag tanan. Kimatingala na lang ka. Lipay pa kayo ko niya pagka taon, -taon masakitan ka mong barkada di ay tuwa na si mong kuyab nagkamang Ayaw, ray right. Muto pagkapalo na ko nga Gipuli ko niya sa kong barkada ako, ako siya giad sa ilahang balay Pag abot na sa ilahang balay akong gituktok ilang pultahan Ako git Ayaw pag abli niya sa anak siya, unsa mang to. Ako siyang gikumpronta, ako siyang giingnan. De, unsa may naa barkada nga wala sa kuha. Okay. Unsa man imong gipangita sa iyaha nga wala sa kuha. Kabalo mo on sa niya sa kuha. Gipulit ka sa imong barkada, ka imong barkada, perting kuha ah, o um, dalang.